Sige, saktan mo lang ako, Renan. Pero huwag mong kakalimutan. I know all your dirty little secrets. And one wrong move, I'll make sure the whole world knows it.
Hindi ka talaga titigil sa akin. Sabrina, stop! Stop! Sige. Subukan mo pa. Hmm? Subukan mo lang. Step out of line one more time and I will show you. Sabrina, I will make you disappear faster. Mas mabilis pa sa pagkawala ng relo ko.
Talaga, anak? Kamukha ng relong na hold up yung suot ni Atty. Alon?
Ay, so sigurado ko may milagro na namang ginagawa yun.
Pero paano naibalik ng hold-upper yung relo sa kanya?
Dali lang yan. Baka mag-best friend, mag-utol, ganun. Kaya parehas.
Seryoso ka ba, Anton, na nagbibiro ka?
Eh, malay naman natin. Di ba? Isipin nyo. Malay natin, baka magkakilala talaga sila ng hold-upper.
Teka ha, teka muna. Kung ano-ano nang iniisip natin. Pero di ba nga, sabi ni Atty. Alon, kamukha lang yon ng relong suot niya.
Oo daw po.
Pero ito yan eh. Ang tanong, nagsasabi kaya ng totoo?
Pinipilit ko nga akong alisin yung duda ko kay Atty. Alon eh. Pero bumabalik pa rin po. Sana talaga mahuli na yung mga hold-upper. Posible po kasi na nasa kanila yung sagot sa mga tanong sa utak ko eh.
Naturingan kang hotshot lawyer. Pero ang dami mo rin kapalpakan sa buhay, ano? So, sino yung magsusuot ng stolen watch sa public meet-up? Gusto mo ba talaga mag-audition sa Most Wanted?
I'm sorry, Patricia. No worry, next time ikukonsulta ko muna sa reyna ng krimen lahat ng galaw ko. How does that sound? Isa pa, hindi ko naman kapalpakan yun. Kasalanan ng sekretary ko.
Oh, so now your minion is outsmarting you. Classic. Ipaalala mo nga sa akin, Renan, who's running this circus here?
Hey, can we not turn this into your comedy hour, Patricia, please?
Iba kaya yung pinunta ko dito para pag-usapan. I came here to warn all of you. Lalo ka na, Millard. Huwag mo na muna ibalandra yung pagmumukha mo sa publiko sa ngayon.
Eh, boss, paano nga pala yung kulang yung bayad sa akin?
Oh, sure, Millard. Let me just whip out my checkbook here right in front of you in the middle of this whole crisis. I mean, that sounds reasonable, right? Priorities and all.
Ano daw?
Wala pa raw pambayad.
Utang daw muna, par.
Ano ng kwago naman, oh. Utang na naman. Eh, boss, anniversary namin ng shota ko. Kailangan ko ng datong.
Trip mo ng fishball, ewan ko. Wala eh. Bukod sa bawal ka lumabas, wala.
Kawawang mga tuta ko. They can't even get their bones dahil kay Mr. Hotshot Lawyer dito is fumbling his scams. Anyway, since hindi mo naman ako kailangan dito sa episode na Renan Blunders, ba't kinailangan mo pa akong kalampagin pumunta dito? So, since this whole robbery scam was your brilliant scheme, go ahead and fix it. Bye-bye.
Ay, sandali lang po ah. Sasagutin ko lang po tong message ni Alma. Yung kliyente ko po na natanggal sa trabaho. Bukas na po kasi yung mediation nila nung employer niya sa PAUQC. Kasama po yung PAUQC lawyers.
Anak, bakit sa PAUQC?
Nandun po kasi yung distrito na humahawak sa mga labor cases.
Wala ka. Sigurado yung gera pag nagkaharap-harap yan.
Huwag naman. Sana nga magkaayos na sila. At sana ibigay ng boss ni Alma yung dapat na matanggap niya bilang empleyado.
Sana nga po, Tinang.